Why they hating on me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me cause she know I get guap. I hit the jackpot, you a mascot. I want big rocks on my wristwatch.
Yo, musta? Babalik na ako. Ah, uh, ito na nga pala yung motor natin ngayon. Ano bago sa motor natin? Sa mga susunod na araw, iisa-isahin ko yan para malaman nyo yung mga specs ng kinabit ko. Pero sa ngayon, um, atin tayo ng E V sa Malolos. And dito ako sa Petron, nagpagas ako twenty. Atin tayo ng E V, tapos meron din doon show sa Malolos sa Convention Center. Yun, papanoorin natin yung mga uh, Malaysian D N A doon. Yung E V ko, Malaysian D N A. Nasa P Y Garay kami. So, ayun, abangan nyo lang yung mga susunod kong i-upload about sa mga pyesa. Peace. Punta na kami Malolos. Ayun, so huminto lang muna kami dito kasi inaantay namin si yung owner ni Milo. Sasama siya. Yun yung si Milo, yun yung Raider na violet na hitik sa pyesa. Yun, nabudol ko siya na mag-Malaysian concept. Kaya wala na yung sniper, ay yung Raider. Raider out, sniper in. I-upgrade niya yun ng isang bagsakan lang. <laughs> Dahil si Raul yun. Yung mapagdala ng pera. Stay unit natin. Sheesh. Naka ano lang ako ngayon, nakatupat lang ako. Kasi pan daily. Yung four pot ko tinago ko muna. Ba, nagagasgasan lang eh. Tapos galfer. Saka yung Brembo disc ko, tinabi ko na lang din muna. Ayun. Meron din pala akong ano nito, video nito nung pagkabit ko. Pero uh, hindi ko lang ina-upload kasi hindi ko na in-edit. Pero yun yung susunod kong i-upload para makita nyo din kung ano yung um, process ng pagkabit nun. So, tawag dito, uh, two pot C N C. Yung i-upload ko. Tapos, susunod na araw, yung specs na nitong nakakabit sa atin. Isa-isay natin. Na yung sniper. Soon magma-Malaysian to. Guys. Guys, take off na kami. Ito, may, may chicks akong kasama. Chick, chick silog. Take off, take off. Si Joma. Papagas. Si Boy Malaysian.
Rocks on my wristwatch. I know why they ain't on me, so I switch plots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. Hold the wrist, I had to get the bag. Ice on my wrist, diamonds move a lag. Never switching position, that's what money be in my bag. I thank God for all the shit that I got, I never had. Now that a minute, I got a ball, roll the wrist, and diamonds are froze. She wanna fuck, vamonos. Taking it down, dominoes. Then kick it out, adios. Stacking the bread, lot of dough. Hold the wrist up. Then the weather switched up. Got my bands up. Think I need a branch, so we keep it lit. I can't let these niggas miss us. Talking crazy, think you might get stitched up. I know why they ain't on me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me cause she know I get guap. I hit the jackpot, you a mascot. I want big rocks on my wristwatch. I know why they ain't on me, so I switch plots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop.
Hold up, beat in the whip got rolled up, thirty-two G's in the Ziploc. Hold up, now I'm talking shit. Uh, Sabi walk to the whip, every night get lit. Me and Uno for the hit.
Driven to deep left field and gone.
Bada boom, bada bing, bout cash, bout bling. Go ahead, make it ring, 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 ring. Told the thotty, bring a thing, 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 thing. Whole squad need chains and rings. Loud smoke some Asian things. Yeah, rip it open and I run in the Neiman's. Copping on it even if I don't need it. Bands on me, left the cash is speeches. Thank God, thank God, thank Keenan. Real friends, you don't know the meaning. Get on the bag, go do the math, split it up until it's even. I spaz on the beat for no reason. Tripping out, walking on water like Jesus. Let them know it's no season.
I know why they ain't on me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me cause she know I get guap. I hit the jackpot, you a mascot. I want big rocks on my wristwatch. I know why they ain't on me, so I switch plots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop.
So, dito tayo sa bahay ng Malolos, no? Ang ganda nga ng Malolos. Sheesh! Ang laki ng parke nila. Saka pagka magkakaroon ng event dito, sobrang luwag ng event. Sobrang daming motor na umattend, lumapag dun sa show. Pero ang luwag pa ng kalsada. So, tingnan natin tong motor ni Boss um, Taikas. So, Espino siya. Ayan, parehas kami ng braking system. Naka K fifty din siya sa Big Brembo disc na two sixty-five millimeter. Tapos, ayan, naka full tits na rin siya na five. Solid.
Ayan na. Ito yung pula na click, naka-over racing, tapos napaka-unique ng kanyang crankcase. <clears throat> Gusto ko yung design ng crankcase niya. Naka-basket na rin siya ng pang Malaysian. T W M at Transformer sa kanan. Tapos, yung caliper niya is G P. G P din yan, G P four Mother. At naka-big disc na rin. Tapos, ito tayo sa Aerox. Transformer, N L K na pipe, and oh, di ko na natignan masyado. Kasi sobrang daming motor, na-overwhelm ako. Ito, R C B. Napaka-unique ng mga <laughs> kulay ng mga item. Um, takaw pansin din siya kahit madilim na yung lugar, no? Tapos, mm, kakaiba din yung caliper niya. Naagaw din yung pansin ko. Mm, di ko sure kung anong tawag dyan eh. Comment nyo kung familiar kayo. Tapos naka N L K na pipe na kulay itim din. Tinerno niya sa R C B na suspension. Pato sa mga unique na caliper na nakita ko. Hindi ako familiar kung ano ang tawag dito. Saka yung braking system din niya. Pero sa kanan, naka-Rossi. Then sa kaliwa is Koken. Ito yung click na medyo hitik sa pyesa. Koken, Transformer. Tapos naka Bonami na cup holder. Parang capsule yan eh. Tapos naka Hylos na three spoke siya. Naka Red Leo na rin siya. Feeling ko wala, alam ko walang Red Leo sa click, pero pinasadya na siguro yung elbow niya o yung elbow niya pang click talaga. Ayan, naka radiator, naka swing arm na D T ten, naka Öhlins na shock, rear suspension. Ito yung kakaibang Aerox na nakita ko. O P Racing, naka-U M A, na radiator, kakaiba. Ang ganda. Grabe. Sheesh. Naka-carbon na din siya, no? Tapos, ito yung nag-champion na Mio. Dahil hitik na hitik sa pyesa. Talaga. <laughs> Ayan, naka M fifty, na caliper. Big disc na rin, na Brembo disc. Naka Zeta lever na din siya dyan, di ko lang napakita. O P Racing na pipe, kakaiba. Ang ganda sa personal, promise. Saka yung mga forged carbon niya. Ito, di ko nakita kung naka-brake pump na siya. Um, di ko na nasilip masyado kasi madilim na. Nandito rin nga pala si Petronas, no? Ayan. Sheesh, napakadiin ng kanyang sniper. Nakakahiya tabihan. So guys, dito pauwi na ako. So, kita-kita na lang tayo sa susunod kong upload. Abangan nyo yung mga susunod kong content regarding sa mga pyesa na nakabit sa aking click. Ingat!